Ayan, hello po and magandang araw and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, dahil ngayong araw, pahinga tayo kasi yung mga nagdaang araw ay medyo nakakapagod sobra. So ay mag-ano tayo, mag-i-impake tayo ng hospital bag natin para sa pag-labor natin. Kasi 8 months na po ang aking tiyan. Ayan po, niready ko na rin yung mga gamit ng baby ko. Ayan. Hindi ko alam kung alin dyan yung kailangan ilagay. Hindi naman pwedeng lahat yan dalhin ko sa ospital kasi ang dami naman po. Kukuha lang tayo ng ilan. Tapos, bumili na nga rin pala ako ng bag. Ito. Dito ilalagay yung mga gamit. Tapos, meron din tayo ditong ano, yung, ito, yung isahan. Parang hindi naman to kailangan dalahin, di ba po? Kaya iwan na lang natin ito dito sa bahay. Ang dadalhin lang natin is yung mga pinakakailangan, yung susuotin ng bata, tsaka yung hygiene niya. Hindi ko rin alam kung kailangan na bang magdala ng diaper. Manonood na lang tayo sa YouTube. Meron din ako ditong biniling plastic. Ayan. Para nakaano siya, ito, lagayan. Para nakalagay yung mga susuotin niyang damit. Dito natin ilalagay. Tapos dun sa kabila yung mga guwante sa kamay, sa paa. Tapos yung sa kabila naman mga sombrero. Ayan po, habang nagpapaloading tayo nung ano, nung sa YouTube na papanoorin natin. Ayan, bumili ako dito ng plastic, yung may zipper. Ayan, dito ko ilalagay yung mga damit. Tapos yung ibang essential na kasya, dito ko na rin siya ilalagay. Tapos, bumili rin ako ng malaking barabag. Ayan. Ito, bumili rin ako para isang dalahan na lang yung mga dala. Yung mga kailangan ilagay dito, isang bitbitan na lang. Tapos ihiwalay-hiwalay na lang natin para mabilis siyang makuha. Ayan, manonood muna tayo dito kay Nurse Yesha. Isa siyang midwife kung ano ba ang kailangan para sa hospital bag ng baby. Unahin muna natin yung ano. Ang kailangan palang unahin is yung mga document ng baby, yung sa ultrasound mo, yung sa laboratory, tapos yung sa center. Ayan. Nakaisang envelope na lang po ito. Para pag kailangan, andito lang, makukuha namin agad. Tapos pangalawa, Yung birth certificate nga pala namin, dito ko na lang din ilalagay para isahan. Okay, number 1, sabi dito, mga damit ni baby. Kasama dito ang mga baro-baruan, tie side, shirt na long sleeve, short sleeve, at sleeveless, pajama, bonnet, mittens, and sock. Ayan, yan na muna po yung una nating i-prepare. Kasi medyo madami-dami. Tapos dito na din natin siya ilalagay sa maliit na plastic zipper. Ayan, dala tayo ng sando. Isang ganto, ay dalawang ganto siguro. Para sure. Tapos short. Ay, pajama na lang. Pajama ng baby. Una po natin ihahanda yung isang set na susuotin ng bata paglabas niya dito sa aking tiyan. Yun na muna yung una natin i-prepare. Ayan po, naghanda tayo ng isang damit na ganito, yung style niya. Ayan. Isang gantong damit, tapos isang pajama. Ayan. Yung pinakasusuotin niya pag lumabas. Ito na muna ang una natin i-prepare. Tapos sunod yung mga damit na gagamitin na sa ospital. Ayan, meron na ako dito ang tinabing limang plain na white. Lagyan natin dito sa plastic at saka limang newborn dress na may kulay violet. Ito na muna po yung unahin natin i-plastic. Ayan. Tapos, wala pala akong ayan na yung mga damit. Damit pa lang to, wala pa siyang pajama, tsaka wala pa siyang short. Sa ibang lagayan naman natin yung ilagay. Wala pala akong nabiling ano ng, ano yun? Pen touch para masulatan. Mamaya na lang. Ayan, ito na yung mga damit. Next natin ay yung mga short at pajama na kailangan dalahin. Meron ako ditong short. Hindi ko alam kung kasya na ba to. Pero nakalagay kasi dito 0 to 3 months. Kaya iwan na lang natin to. Hindi natin itong dalhin kasi pajama na lang. Tsaka yung mga gantong shorts na lang. Oh. Pang newborn. Itong biniling mga pang newborn na shorts. Hindi ko alam kung dadalahin na ba to. Mga ganito. Ayan. Mga maliliit na short. Hindi ko alam kung dadalahin na to. Pero dala na lang tayo. Kahit dalawa lang.
Tapos yung iba, tira na natin dito sa bahay. Ayan, ito lang yung dalahin natin. Pasiguro lang. Okay, ngayon naman, open tayo ulit ng isang plastic. Ilalagay naman natin yung mga short at pajama. Ayan, ito na yung ating isang set ng pajama tsaka short. Ayan. Ilagay na rin natin sa plastic. Dito naman natin sa tabi. Sunod naman yung sombrero. Ayan, yan po ang kanyang sombrero at saka yung mga guantes, bahag, at saka yung sa kamay. Ayan, dito po tayo kukuha kasi nandito siya nakalagay. Ilagay na rin po natin sa hiwalay na lagayan. Para pag naghahanap tayo, hindi tayo malito kung nasaan. Ayan, namili na ako ng mga sombrero na dadalahin. Ayan, ayan. Ito po yung mga nakuha natin. Ito yung ilang pirasong dadalhin natin. Tapos sunod naman dito sa lampin tsaka sa guantes. Meron tayong dalang 6 na newborn sack at saka yung sa kamay, tig-6. Tapos, 6 na sombrero din. Ayan, tiga-6 po. Tapos, ito bahag. Yung hagkus po baga kung tawagin. Meron din tayong dala nito. Ayan, ngayon nakaset aside na yung kanyang sombrero, hagkus, guantes, at saka yung sa paa. Ayan, ngayon itabi na muna din natin to. At ang sunod natin ay yung mga essential na kakailanganin niya. Ayan, syempre kailangan natin ng cotton buds. Ayan, yung nagbibili ako ng cotton buds, wala akong nakita yung may lagayan po baga yung may bilog. Kaya yung nasa sachet yung nakuha ko. Tapos, kailangan natin ng alcohol. Ayan. Syempre, kailangan din natin ng wipes. Ito, kailangan natin itong dalahin. Baby oil. Ayan, kakabili ko lang nito. Tapos, itong clip. Dadala nga rin po pala tayo ng lampin. Asan na ba yung lampin ko dito? Kaya dadalhin din natin ito. Kasi kailangan din ito. Isisingit ko na lang siya dun sa mga sombrero. Ito, hindi ko sure kung kailangan to. Pero sabi nila kapag dadala ka daw nito, huwag mo daw ipapakita kasi gagalitan ka sa ospital. Hindi ko lang sure. Hindi ko alam. Tapos, hindi ko din alam kung kailangan pa ba nito, pero dalhin na lang din natin. Tsaka itong clip niya para sa lampin. Tapos, bulak.
Ayan, yung bulak tsaka yung wipes, isa-set aside na lang natin kasi malaki, hindi siya kasya. Itong diaper nga pala, dalahin na lang din namin in case na kailangan. Pero sabi nila ay bawal daw ang diaper sa ospital. Yun yung sabi nila. Tapos ito naman yung susuotin ng newborn. Isa-set aside ko din para alam. Ayan. Ayan. Para hindi malito si Raymart pagkuha niya dun sa bag, yung pinakakaunti yung ibibigay niya. Tsaka pala lampin, kailangan ko itong lagyan ng lampin. Ngayon, ayan, yung ibang sobra at hindi naman natin kailangan na dalahin sa ospital, ayan, itatabi na lang po muna natin dito. Ayan, itatabi na po muna natin yung ibang mga kailangan. Ayan, meron nga pala ako ditong pang heartbeat. Ayan, pinahiram to sa akin ng tita ko para daw ma-monitor ko yung heartbeat ng baby. Ayan, tinuruan niya rin pala kung paano gumamit niyan. Kaya, araw-araw, minomonitor ko yung heartbeat tuwing gabi. Tapos, ayan yung ibang gamit, ililigpit muna natin siya. Pero bago yun, yung higaan pala nasa ilalim ng higaan namin. Ang hirap ng yumuko kaya si Raymart na nang papakuhain ko pag nandito siya. Sa ngayon, nasa trabaho pa po siya. Kaya ang ilalagay na muna natin sa bag ay yung mga damit, tsaka yung essential. Yung higaan, tsaka na siguro yun. Kasi ang hirap ng hilahin, nasa ilalim eh. Ang hirap magyuko. Kaya dito, ilalagay naman natin siya dito sa bag. Siguro kasya naman din dito yung higaan. Tansya ko lang. Dadalhin nga po pala namin higaan ay yung maliit lang para hindi maano, masikip sa ano. Kasi ilalabas ko pa naman ito ulit kasi lalagyan ko siya ng pangalan para alam ni Raymart pag nagbukbok siya. Tapos sunod yung mga essential. Ayan, di ba? Ang laki naman niya. Ayan. Kalahati pa lang po yung laman niya. Kayang-kaya pa siyang lamanan ng ibang kailangan. Ayan. Ngayon, itatabi na muna natin to. Para in case man na, kasi 8 months na yung tiyan ko, para in case man na biglang sumakit yung tiyan ko, di ba, bibit-bitin na lang siya kung ano lang, hindi na maghahalongkat kung saan-saan ang gamit kasi nakakataranta po baga. Buti kapag ready ay isang kuhaan na lang.